Basahin po natin ang Awit 101, chapter 1.
Anak mo yan.
Aking aawitin ang kagandahang loob at kahatulan sa iyo, O Panginoon. Aawit ako ng mga pagpapuri. Ako'y magpapakapantas sa sakdal na lakad. O kailan pasasa akin? Ako'y lalakad sa loob ng aking bahay na may sakdal na puso. Hindi ako maglalagay ng hamak na bagay sa harap ng aking mga mata. Aking ipinagtanim ang gawa nilang lisya.
Yan, na-disturb ko talaga.
Hindi kakapit sa akin. Ang suwail na puso ay hihiwalay sa akin.
Hindi pasibasa.
Hindi ako makakaalam ng masamang bagay. Ang sumisirang puri sa lihim sa akin, sa kanyang kapwa ay aking ibubuwal. Siya na may mapagmataas na tingin at may palalong puso ay hindi ko titiisin. Ang mga mata ko'y ititig ko sa mga tapat sa lupain upang sila'y makatahan na kasama ko. Siya na lumalakad sa sakdal na daan, siya'y mangangasiwa sa akin. Siyang gumawa ng karayaan ay hindi tatahan sa loob ng aking bahay. Siyang nagsasalita ng kabulaanan ay hindi matatag sa harap ng aking mga mata. Tuwing umaga ay aking lipulin ang lahat ng masama sa lupain, upang ihiwalay ang lahat ng manggagawa ng kasamaan sa bayan ng Panginoon. Ito po, mga palangga ko, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang Panginoon, purihin po natin ang kanyang pangalan, purihin po natin ang amang Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang kanyang bugtong na anak natin, Panginoon Hesus Kristo. Amen.